Ang kasaysayan ay naitinta ng kahapon, ang kwento ng pag-ibig sa puso'y nakaon. Bawat alaala'y tala sa gabi, gabay sa bukas, pag-ibig ang hari. Ang hari, ang hari.
Alam niyo ba na noong isang gabi ng Oktubre seventeen sixty-two, ang makakapal na pader ng Intramuros na ilang dantaon ang ipinagmamalaki ng Espanya ay biglang bumigay? Ang mga barko ng British East India Company ay dumating hindi para mag-alay ng kalakalan, kundi upang sakupin ang mismong puso ng Pilipinas. Ngunit, ano ang tunay nilang ginto ba?
Pakay?
Pilak? O baka isang mas malaking yaman na mas mahalaga pa kaysa alinmang kayamanan? Ang kanilang pangunahing ay ang ating mga aklatan, ang ating alaala.
Pakay.
Sa loob ng Intramuros, matatagpuan noon ang San Pablo Convent. Dito nakalagak ang isang aklatan na tinaguriang pinakamalaking repository ng kaalaman sa buong kolonya. Isipin mo, dalawampung malalaking estante. Bawat isa ay puno ng dalawampu hanggang tatlumpung aklat at sulatin. Ito ay mga librong nakasulat sa Latin, Kastila at iba pang wika. Mga tala ng bakas, agham, medisina at mga kwento ng katutubo. Iyon ang San Pablo Library noon. Isang repository pinagkaaingatan ng mga praile. Ngayon, wala na itong bakas, kundi ang ilang dokumentong nakaligtas at nakakalat na sa iba't ibang bansa. Nang dumating ang mga Ingles noong seventeen sixty-two, hindi lang kayamanan ang kanilang nilimas. Isa-isa nilang kinuha ang mga aklat at manuscripts. Ito ay yaong mga sinulat na hindi pa naililimbag, orihinal na kopya ng mga ideya at tala ng ating kasaysayan. Isinilid ito sa mga kahon, isinakay sa barko at tuluyang nawala sa ating paningin. Pagkalipas ng ilang taon, may mga lumitaw sa mga auction sa London. Ang ilan ay napunta sa Indiana University sa Amerika, kung saan nakilala bilang bahagi ng Lilly Library. Ang iba'y sa S O A S sa London, kilala bilang sentro ng pag-aaral sa Asya. Mayroon ding dinala sa Lopez Museum sa Maynila. At ilang mga aklat ay naiwan sa British Library mismo, patunay ng lawak ng pagkakahati ng tinatawag ngayong Manila Papers. Noon ay pinagpiestahan sa merkado ng Europa, ngayon ay nakatago sa mga arkibong mahigpit na binabantayan.
Ngunit ang pinakamalaking intriga, ano nga bang nawala?
Ayon sa ilang historiador, posibleng kabilang dito ang mga tinatawag na codex. Sa payak na salita, ang codex ay isang sinaunang anyo ng aklat, parang notebook ng ating mga ninuno kung saan nakatala ang kanilang batas, paniniwala at kasaysayan. Ibang-iba ito sa mga librong ginawa ng mga Kastila. Dahil dito, bawat codex ay maaaring naglalaman ng mga hiwaga ng ating pinagmulan. Isang alaala na kung hindi nadala, baka ngayon ay hawak pa natin bilang ebidensya ng ating tunay na kasaysayan. Ngunit dahil sa pananakop at pandarambong, ang mga pahinang iyon ay naglahong parang usok.
Ngunit heto ang nakapagtataka. Habang naglaho ang maraming aklat mula sa Intramuros, sa Espanya naman, ilang taon matapos ang pananakop, may mga dokumentong lumitaw na may nakatatak na Filipinas. Mga manuskrito at tala na mistulang hindi nawala kundi napadpad sa kanilang mga arkibo. Sa Archivo General de Indias sa Sevilla at sa Biblioteca Nacional de España sa Madrid, nakatago ang mga papeles na may markang galing mismo sa ating kapuluan. Mga lumang tala ng pamahalaan, mga mapa, at mga liham ng mga praile. Ang tanong, ito ba'y bahagi ng orihinal na koleksyon na tinangay ng mga Ingles at kalaunay nakabalik sa kamay ng mga Kastila? O ito ba'y mga sipi na sinadya talagang ipasa sa Espanya bago pa man ang pananakop? Hanggang ngayon, walang malinaw na kasagutan. Ngunit ang pagkakaroon ng parehong nawalang dokumento sa London at sa Madrid ay nagbibigay ng isa pang palaisipan. May posibilidad bang hati-hati na ang ating kasaysayan? Pinag-aari ng iba't ibang bansa, nakatago sa kani-kanilang bodega. Sa Espanya, ang mga papeles ay ligtas na iniingatan, ngunit bihira lamang masilip ng mga Pilipino. Ang mga pahinang ito, bagamat galing sa atin, ay tila ba mas kilala at mas abot kamay ng mga dayuhan kaysa sa mismong anak ng bayan. Isa sa mga pinakapayak pero pinakamahalagang alaala ng ating bayan ay ang tinaguriang Murillo-Velarde Map ng seventeen thirty-four. Tinawag itong ina ng lahat ng mapa ng Pilipinas, isang obra na hindi lamang guhit ng mga isla, kundi kwento ng ating kultura. Sa gilid ng mapa, makikita ang mga larawan ng mga katutubo, Tagalog, Visaya, Aeta, pati mga eksena ng araw-araw na buhay. Ngunit noong seventeen sixty-two, hindi lamang mga libro ang tinangay ng mga Ingles. Kabilang din dito ang copper printing plates ng Velarde Map. Ang mismo hulmahan kung saan kinukopya ang mapa ay dinala sa London. Doon muling ipiniprint at ibinebenta bilang mga antigong kopya na sa kalaunay naging pag-aari ng mga kolektor at museo. Isipin mo, ang mapa na sumasagisag sa ating pagkakaisa bilang kapuluan, ginamit bilang collectible sa ibang bansa.
Para bang ang larawan ng ating bansa ay naging dekorasyon na lamang sa mga dingding ng mga banyaga. At hanggang ngayon, ilan sa mga orihinal na kopya at plates ng Murillo-Velarde Map ay nananatili sa mga kamay ng mga dayuhang institusyon at pribadong kolektor. Samantalang tayo na siyang nasa mismong lupaing inilalarawan ay bihira lamang makakita ng tunay na orihinal. Isang paalala na maging ang guhit ng ating bayan ay matagal ding isinilid at inangkin ng iba. Habang sa London lumilitaw ang mga tinangay na libro at mapa at sa Madrid naman ay nakatala ang mga papeles na may markang Pilipinas, may isa pang nakamanghang ebidensya na lumitaw sa Germany. Sa Staatsbibliothek de Berlin at sa Deutsche Digital Bibliothek, may nakatabing mga mapa ng kapuluan, mga chart ng Palawan, Sulu at Visayas na iginuhit noong ikalabing siyam na siglo. Detalyado ang dagat, ang mga daungan at maging ang mga ruta ng kalakalan. Ngunit may palaisipan. Saan nanggaling ang mga datos na ito? May hinala ang isang historiador. Maaaring kopya lamang ito ng mga orihinal na charts na dating nasa Intramuros at nang makuha ng mga Ingles, kumalat at ginamit bilang batayan ng ibang bansang Europeo. Sa madaling salita, ang ating kasaysayan ay hindi basta-basta nawala, kundi hinati-hati, ipinasapasa at itinuring na pag-aari ng iba.
Mula sa London, Madrid at Berlin, kumalat ang mga pahina ng ating kasaysayan. Hawak ng mga banyaga, ligtas sa kanilang mga arkibo, ngunit malayo sa atin. Ang ninakaw na alaala ay naglakbay sa buong Europa, habang ang Pilipinas ay naiwan na walang sariling salamin ng kanyang pinagmulan. Ngunit pagdating ng dulo ng ikalabing siyam na siglo, dumating ang panibagong mananakop. Hindi na Kastila, hindi rin Ingles, kundi mga Amerikano. At hindi kanyon ang kanilang pinakawalan, kundi mga pahina ng batas at estadistika.
Taong nineteen oh three, pagkatapos ng madugong digmaan laban sa mga Pilipino, ipinasa ng mga Amerikano ang isang proyektong tila inosente, ang kauna-unahang pambansang census. Sa mga mata ng dayuhan, ito ay isang simpleng pagbibilang ng tao. Ngunit sa likod ng mga numero, may nakatagong plano. Sa bawat pangalan na naisulat, sa bawat bahay na binilang, unti-unting hinati ang bayan. May mga tinawag na Christian tribes at ang iba na may ikinahon sa katawagang non-Christian tribes. Sa isang iglap, ang pagkakaiba-iba ng wika at pananampalataya ay naging kategorya sa papel. Isang label na magtatakda kung sino ang kabilang at sino ang hiwalay.
Ang census na ito ang ginawang batayan para sa lupa, para sa pagboto, at para sa pagbibigay ng posisyon sa pamahalaan. Kung ikaw ay nasa tamang kahon, may pagkakataon ka. Kung hindi, mananatili kang nasa gilid. Isang mamamayan sa sariling bayan na walang boses. Kasabay nito, inilunsad din ng mga Amerikano ang Ethnological Survey. Dito nila inuri ang mga Pilipino ayon sa itsura, pananamit at paniniwala. Mga larawan ng mga Igorot, Moro at iba pang katutubo ang ipinaskil para ipakita na sila'y naiiba. Hindi raw handa para sa ganap na kabihasnan. At habang isinusulat ang lahat ng ito sa mga pahina ng estatistika, unti-unting naitatak sa isipan ng marami ang bagong imahe ng pagiging Pilipino. Isang imahe na tinukoy hindi ng sarili nating bayan, kundi ng paningin ng mga banyaga. Sa isang tingin, parang walang malisya ang isang census. Pagbibilang lang ng tao, bahay at kabuhayan. Ngunit kung titignan, makikita ang mas malalim na sugat na iniwan nito. Dahil sa mga kahong Christian at non-Christian, nagkaroon ng malinaw na linya kung sino ang dapat isama at sino ang maaaring isantabi. Ang mga Muslim at mga katutubo ay inilagay sa ilalim ng label na hindi kabilang. Ang mga Kristiyano naman, lalo na ang mga ilustrado, ay nagkaroon ng mas maraming oportunidad. Ito ang naging daan para mas madaling ipaliwanag ang mga patakaran sa lupa. Ang ilang lupain ng mga Moro at katutubo ay ideklarang public land sapagkat ayon sa tala ng Amerikano, wala silang formal na titulo. Sa isang iglap, ang lupaing minana sa salinlahi ay naging pag-aari ng pamahalaan. At sa politika, ang census ang ginamit para tukuyin kung sino ang maaaring bumoto at kung sino ang hindi pa handa. Ang mga nasa non-Christian category ay tinanggalan ng karapatang pumili ng kinatawan dahil itinuturing silang hindi pa sibilisado. Kung ang mga Ingles noong seventeen sixty-two ay ninakawan tayo ng alaala, ang mga Amerikano naman noong nineteen oh three ay nagbigay ng bagong mukha, isang pagkakakilanlan na kanila ang nagtakda. Sa papel at tinta, ikinahon ang buong sambayanan sa mga kategoryang sila ang gumawa. At ang intriga, hanggang ngayon, nararamdaman natin ang mga linya ng pagkakahiwalay na iniwan ng ganitong uri ng pagtingin. Isang sugat ng kolonyal na pamumuno na hindi madaling burahin.
Dalawang siglo, dalawang banyaga. Magkaiba ang kanilang anyo, pero iisa ang iniwan nilang marka sa atin. Noong seventeen sixty-two, ninakawan tayo ng mga Ingles ng ating alaala. Dinala nila ang ating mga libro, mapa at manuskrito palayo sa ating mga mata at isinabong ito sa mga aklatan ng Europa. Sa pagkawala ng mga pahinang iyon, nabutas ang ating salamin sa nakaraan. Noong nineteen oh three naman, dumating ang mga Amerikano. Hindi nila ninakaw ang ating mga libro. Ngunit sila mismo ang sumulat ng ating pagkatao. Sa kanilang mga census at survey, ikinahon nila tayo sa mga label na hanggang ngayon ay may bakas sa ating lipunan. Isang bayan na pinagkaitan ng sariling alaala at pagkatapos ay ipinta ng banyaga ayon sa kanilang kagustuhan. At sa pagitan ng pagkawala at pagkakahon, tayo ang siyang nagdusa. Ang ating kasaysayan ay nakalatag sa mga aklatan ng ibang bansa at ang ating pagkakakilanlan ay naidikta ng dayuhang paningin. Ngunit isang bagay ang nananatiling malinaw. Ang ating tungkulin ay muling buuin ang nawawala, ang mga pahina ng ating kasaysayan, at ang larawan ng ating sarili. Ngunit hindi natapos ang lahat sa pagnanakaw ng alaala at pagkakahon ng pagkatao. Sa gitna ng pagkawala, may mga anak ng bayan na tumindig. Taong eighteen ninety-nine, isinilang ang unang Republika ng Pilipinas sa Malolos, Bulacan. Isang kongreso na nagtipon para ipahayag na tayo ay may sariling pamahalaan, sariling konstitusyon, at sariling boses. Ngunit tulad ng naunang kabanata, hindi rin ito nakaligtas sa intriga. Mga alitan, pagtataksil at mga lihim na sumubok sa katatagan ng bagong republika. Abangan sa susunod. Malolos eighteen ninety-nine, Republika sa gitna ng intriga.